Dito na tayo sa entrance, ano. Pasukin lang natin, maghanap tayo ng team na ano, ng Starbucks. <laughs> Mukhang maganda rito ah. Nakakatakot oh. <laughs> Ang laki. Tayo tayo. Yan. Pasok tayo rito. Oh. Ito na mga kainags oh. Wow, ganda rito. Grabe. Ganda, tingnan nyo naman oh. Ganda. Hanap tayo ng ano, Starbucks. Ayun ayun mga kainags, may Starbucks doon. Oh. Puntahan natin yung Starbucks. Ayun oh. Ito yung black coffee. Tapos sa gamit-gamit ko yung niregalo sa atin ng anak na panganay na prinsesa natin mga kainags. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. No, kasi niregaluhan niya tayo nung Pasko, nung nakaraang Pasko. Eto, parang pinakawalet ko siya. Nakaipit lahat dito nung ano, nung mga card natin ano. Nandito na yung card natin sa hotel natin, nandito na yung credit card ko, pati yung identification card ko na may picture. Nandito na rin nakalagay. Tapos kung sakaling tapos yung meron na rin pera rito, kung napapansin niyo, may pera yan. Oh. Bills. Yan. Tapos meron na rin tayong micro SD nakaipit dito just in case na maubos yung ano natin, ano, yung micro SD na gamit-gamit natin sa GoPro natin ngayon. So very komportable siyang gamitin. So hindi siya space, ano, matakaw sa space. Sa bulsa lang natin na ilalagay, ganyan lang. Tapos kung napansin nyo kanina, di ba, mayroon tayong nakitang malaking pyramid nung nasa labas tayo, no? Nandito na tayo ngayon sa loob ng pyramid na yon. Yan yun, no? Yan, pyramid yan, korteng pyramid. Yan, pyramid yan. <laughs> Nandito na tayo ngayon. Kaya lang wala akong makita rito ng mga libingan ng hari, no? Ng mga taga, ng mga pyramids, mga Egyptian. <laughs> Mga nakikita ko rito, mga kasino, mga sugalan. <laughs> Marami, marami rito. Bihira. Yan, so tara mga kainags, puntahan na natin yung Titanic. Yan yung baba natin, no? So ito mga kainags. So, hindi, meron nga, nakalibing nga si King Tut dito, no? Ito Titanic, ito pupuntahan natin. Yan, so bibili muna tayo ng ticket mga kainags. So ang ticket ay mga nasa $40 yata, US dollar, no? Dito para makita natin yung mga original artifacts mula doon sa Titanic. Yan, so hindi na ako bibili ng ticket mga kainags sa Titanic, no? Kasi tinanong ko, mabuti na lang bago ako bumili ng ticket, tinanong ko muna kung pwede bang mag-film doon sa loob ng mga artifacts sa Titanic. Sabi nila hindi raw pwedeng mag-vlog or mag-film, only photos lang daw. So hindi na, hindi worth it yung bayad natin $40. Ano. Ito yan eh. Sayang. Ayan oh, yan yung Titanic mga kainags. Ano?
Ito yung picture ni ano, King Tut, oh, nung na-discover siya. Tomb of King Tut. Grabe yung hari ng ano, no? Egyptian. Tapos napapansin ko rito mga kainags, ano, kahit na nasa ibang hotel ako, yung wifi nila gumagana pa rin, ano. Siguro baka dahil ano, baka dahil kasama to doon sa resort fee na binayaran natin. Siguro nag-usap-usap yung mga resort dito, mga hotel dito na kahit saan pumunta yung mga guest nila is makakaano ng wifi, no? Biro mo hindi na natin hotel to pero nakakakuha pa rin tayo ng wifi. Hindi na natin kailangan mag ano rito, yung mag-register sa wifi nila, automatic na pumasok na kaagad. Ayan, dito muna tayo, maglakad-lakad tayo dito. Naghahanap ako nung ano eh, nung tawag nito, yung dinidikit sa fridge, souvenir. Ayan, si Mahal na Reyna, naghahanap si Mahal na Reyna rito. Yung ano, yung didikit sa fridge nakalagay Las Vegas. Dapat meron ganun para remembrance natin na nakarating tayo or souvenir natin na nakarating tayo ng Las Vegas, di ba? Hanap lang tayo rito. Dito sa ano, gala-gala tayo dito. Tingin lang tayo ng mga souvenir. Ito kaya meron kaya rito? Puro, puro sabon yata rito, no? Tingin lang tayo dito. Ayun, yun, doon sa ano. Ayun, oh. The Las Vegas Market. Dito tayo. Puntahan natin yan. Ayan. Kailangan kasi makakita ako noon eh. Isang malaking pagkakamali pagka hindi ako nakabili noon dito sa Las Vegas, yung dinidikit sa fridge. Yan. Kaya so wala rito mga kainags, ano, pero sinabi sa atin kung saan meron. Dito raw, Las Vegas. Tingnan natin. Tingnan natin dito. Ah, nako. Sarap maglakad dito. Sarap mag-enjoy dito mga kainags, ano? <laughs> Akalain mo naglalakad tayo sa Las Vegas, di ba? Hindi ko na alam kung anong building to eh. Hindi ko na alam ano. Ah, ito. Dito tayo maghanap ng ano nung sa dinidikit sa fridge, yan, no? Las Vegas, fabulous. Grabe, no? To. Ayan, ito yung sinasabi ko. Ganito yung sinasabi ko. Hanap lang tayo. Hanap tayo. Sana may makita tayo. Meron tayong makikita niyan dito. Yan, ito. Tatlo, 4, 14. Itong isa lang. Isa lang gusto ko. Ito. Ito kunin na natin to. Mas maliwanag. Oh. Tsaka marami marami bumili. Ay, meron pa rito. Yan. Pero yung isa, tama na to. Okay na to. Eto mga kainags, ano, parang mas maganda to eh. Ito. Yan, oh. Mas ano no, mas kitang-kita, mas talagang yung kung saan nagpa-picture tayo nung nakaraan, di ba? Yan yun eh. Oh. Bali magkano siya? Ay, 3. Bali ano siya, regular price niya. Pag isa, $7.
9, ano ba to? $10? Ano ba to? Hindi ko alam. Tanungin nga natin. Tanungin nga natin kung magkano to. Medyo mahal to ng konti eh. So may mga nakita na rin ako mga damit dito mga kainags, ano? Pero saka na ako bibili ng damit pagka yung paalis na tayo. Pero ito lang muna bibilin ko, baka makalimutan ko eh. Tsaka yung pasalubong kila Mahal na Reyna na damit. Tapos ito pala mga kainags, ano na to? Mandalay Bay na tong lugar na to. So karugtong siya nung Luxor na hotel na pinuntahan natin kanina. May mga pyramid, yung articraft ng mga Titanic, di ba? So ito naman Mandalay Bay, kaya pala biglang lumiwanag na. So ito yung mga damit na parang ganito yung gusto kong ibigay kay Mahal na Reyna. Tsaka sa mga prinsesita natin, ano? Maghanap tayo rito. Dito, dito. Pero ito na lang muna bibili natin. Yan, so nabayaran na natin yung ano, no? Yung binili natin. Ito, to. Yan. Ayos na. So, kompleto na. Buti na lang naalala ko. Muntik ko na makalimutan. Ba, ano yun? Ah. Alain mo nga naman. Nakapasok din tayo rito. At least meron na tayo may pagyayabang. <laughs> Ay, meron pala tayo lalong may pagyayabang na nakapasok na ako sa Mandalay Bay Hotel. Yan. Tayo. Oh. Yan, no? Nako, casino na naman to. Eto mga kainags, ano? Parang wala lang, ano? Parang dekorasyon lang siya, ano? Yan. Pero ano to, pintuan. Tapos sa bar. Bar siya. Pero parang wala lang, ano? Pag may binuksan mo yan, merong bar sa loob, inuman talaga. Ayan, tingnan mo. Ah, diba? Sabi sa inyo, ayan, no? <laughs> Napeke ako doon. May pumasok kasi kaya akala, nung una akala ko ano lang eh. Yung display lang, ganun lang. Yung pala pintuan siya. <laughs> Pamera. Napeke ako eh. Yung mga gustong uminom, doon pupunta. Oh, si Ali, oh. Ali, the greatest of all time. Wow, nandito tayo mga, hindi ko alam kung saan tayo nakalusot, ano. Lumulusot na naman tayo kung saan saan. Pero ang ganda dito mga kainags, kung napapansin nyo, no. Tingnan nga natin dito. Grabe. <laughs> Nakakatuwa naman, ang ganda. Hindi ko na alam kung saan tayo naglulusot. Basta may makita akong entrance, pinapasok ko eh. Laking gandang upuan nito. Pwede kayo umupo rito? Pwede naman siguro, no? Wala naman nakalagay na bawal eh. Ay, salamat Panginoon. Thank you, Lord. Ah. Ay, nakaupo din. Sarap. <laughs> Ano ba itong lugar na to? Hindi ko pa alam eh. MGM na pala to mga kainags, ano? MGM na pala to. MGM Hotel. Kaya pala sabi ko parang mas iba, nag-iba yung ano, yung ambience, ano? Pangmayaman na to eh. <laughs> Yan, labas tayo rito. Basta kung saan nyo makita natin lagusan, labasan natin. Hindi ko alam kung ano yung kalalabasan natin dito pagka natapos nating <laughs> pasukin itong ano na to, no, lagusan na to mga kainags, ano. Bahala na si Batman. Uy. Parang yun ang gusto kong panoorin, ah. <laughs> Yan, dyan tayo galing. Ah, tapos ngayon, dito tayo. Hindi ba, may nag-comment nga pala, no? Kung pwede raw puntahan ko yung Grand Canyon. Eh, medyo malayo yun mga kainags, no? Kailangan mo talaga mag-drive. Malayo rito yun, <laughs> kaya okay na muna tayo rito. Lubusin na muna natin Las Vegas. Yan. Asan ba ang daanan dito? Ayun, may daan, may lagusan yata doon. Subukan natin. Ay, may ano. Tingnan natin, ano. Pwede naman dumaan yata rito eh, no? Yan, no, may daanan naman doon eh. Tara, puntahan natin. Subukan natin, syempre. <laughs> Bihira. Suot muna ako salamin mga kainags, ha. Bahala na, bahala si Batman. Yan. Dito, ayan, meron namang pathway para sa mga naglalakad eh. Tapos nakalagay doon, Mandalay Bay. Yan, mas malapit, malapit sa atin, malapit na sa hotel natin yan, ano. Yan, di ba? Lakad-lakad lang tayo ng ganyan, ano. <laughs> Huh! Ganda ng ano, ng weather. Kahit pa paano eh, nakatakas tayo panandali sa winter, no? Although malapit ng spring. Ah, spring na, malapit na. Ilang araw na lang. Spring na sa Canada, pero siyempre, kahit na spring yan, may mga snow pa rin tayong inaasahang babagsak sa mga susunod na linggo. Yan, tara, tawid tayo rito. Hop, meron liliko. Dito tayo. Yan. Yun, oh, doon tayo. Tingnan natin kung merong exit dito, no? Naku, mukhang mali yata yung... Parang mali yung pinasukan ko. Ah. Mukhang babalik yata uli ako doon sa kung saan tayo nanggaling, ah. Ah, tara, balik tayo doon, balik tayo. Wala, wala, oh. Walang daanan dito. Meron daanan papunta ron, kaya lang hindi ko na alam kung saan ang punta nun. Balik na lang tayo. <laughs> Kaya subukan naman natin dito mga kainags, ano, kasi doon tayo galing sa kabila, eh, no? Doon tayo galing. Dito tayo naman. Dito naman tayo. Tingnan natin dito kung meron lagusan. Mag-experiment tayo, yung mag-adventure tayo. Yan, di ba? Tapos <laughs> okay lang na mapagod tayo sa paglalakad kasi mamaya pag nagutom naman tayo, pag meron tayong nadaanan na makakainan, kain lang tayo ng kain. Di ba? <laughs> Huwag tayo magtitipid sa ano, sa bakasyon natin, sa pagiging turista natin dito. Kasi minsan lang to. Di ba? Para ma-enjoy talaga natin mga kainags, ano. Ayun, ayun. Ayun yung hotel natin, oh. Sabi na nga ba, eh, buti na lang, ayun, oh. Yun yung hotel natin. Parte ng hotel natin yun, parts ng hotel natin yan. Tama yung direksyon natin. Ayun, tama. <laughs> Yun oh, doon tayo naka register. Yung castle. May mga castle, yung parang castle na yun. Malapit lang pala, no? Malapit na tayo. Buti na lang. Tama tong dinaanan natin. Uy, mga ibon, no. Ingay ng ibon na yan eh. Uy, ito yung mga bagong sasakyan dito, oh. Ibang klase itong sasakyan na to, no? Meron kayong driver to? Ah, may driver.
Ayun yung MGM, yung aking landmark dito sa hotel natin. Yan, madali na to. Makikita na natin eh. Naku, mukhang tatawid na naman yata tayo. Ayaw na ayoko yung tumatawid ako eh. Saan ba rito? Tatawid na naman tayo rito. Parang ayoko na tumawid dito. Walang stoplight. Baka masagasaan tayo rito. Ay, dito na natin tumawid to, no? Tingnan natin dito. <laughs> Nakakatakot kasi tumawid dito mga kainags, ano? Nakakatakot kasi lalawak nung ano eh. Tapos wala pang ano, wala pang pinipindot para kung stop, ano? Pindot ka para pwede ka maglakad. Ah, importante, mahalaga. Andito na tayo, ayan oh. Laki nito, grabe. Saan ba ako banda rito naka check-in? Yun, doon tayo, doon tayo. Tatawid tayong ganun, tapos pupunta tayo doon. Hinintay lang natin ano, mag-go signal ng tao para makatawid na tayo. Saktong-sakto, nakisama yung panahon ngayon, ano? Kasi nung nakaraang pumunta tayo dito, gabi, medyo maulan, pero hindi naman tumuloy yung ulan, ambon-ambon lang, nawala rin kaagad. Yan. So sana nag-enjoy kayo mga kainags, ha? Pinapakita ko sa inyo, ha? Ayos, ayos. Ha? Yung mga tao rito, mga nakakasabay ko, mga nakakasalubong ko, eh, panay ang tingin sa akin pag nagsasalita ako, pag nagbablog ako, eh. Lakas kasi ng boses ko mga kainags, ano? Hindi ko kasi naisuot yung ano ko eh, <laughs> yung microphone natin, ano? <laughs> Talaga namang agaw attention tayo rito pag nagsasalita tayo. Bihira. Eh, importante, masaya tayo mga kainags, ano? Importante, masaya tayo, wala tayong tinatapakan. Yun ang importante doon eh. Yan. Basta masaya lang tayo kung anong meron tayo. Siyempre naman. O, diba? Nakaw! Ang ganda lang. Parang sa TV ko lang nakikita to ah. Ngayon, kita na ng mata natin, ano? Yan, nako po. <laughs> Sarap maglakad. Nakatapak na rin tayo sa Las Vegas. Wala kasi mga sasakyan dito, no? Wala pa ako nakikita mga ganyan sasakyan sa ano, eh, sa Canada, eh, no? Ayan, no? Yan. Ayan, so nagsuot na ako ng ano, no? Nagsuot na ako ng microphone natin mga kainags, ano? Yan! Kita nyo naman, ano? Kitang-kita natin sa umaga. <laughs> The Excalibur. Tapos sa New York, New York. Tapos dito MGM Grand. Yan. Pag ito nakita ko na kasi mas maliwanag to sa gabi, di ba? Kaya pag nakita ko na to kasi ano, dilaw tsaka green, kitang-kita talaga sa gabi yan. Kaya pag nakita ko na yan, eto na, alam ko malapit na sa hotel natin yan, ano. Kita mo naman, ano. <laughs> Yan. Sobrang nag-i-enjoy ako rito, grabe. Hindi ako nagsasawa.
Yan, parang gusto kong tumawid. Tapos punta tayo doon. Tara, tara, let's go, let's go, let's go. Nako, marami rin sasakyan dito. Traffic din yung mga sasakyan dito, no? Mga nagbubusina eh, no? Ang bihira. <laughs> Yan. Tingnan natin dito. Doon tayo. Tara. Punta tayo doon. Exit. Dito tayo. Ayan, no? Daming mga namamasyal pa rin, mga kainags, ano? Kakatuwa lang. Tayo. Doon tayo. Baba. Pasukin natin yung doon banda. Tara, let's go. Dito sa ano. Ayan. Magsusuot lang ako ng salamin, mga kainags, kasi kailangan talaga dahil matindi yung sikat ng araw. Grabe. Baka ma-damage yung beautiful eyes natin. <laughs> Alagaan natin yung ating mga mata syempre, di ba? Para dagdag pogi points din yan. Oo, di ba? <laughs> Nakatingin sa akin yun eh, no? Nakatingin sa akin, sabi. Ganun pala siguro kung paano mag-vlog, no? Sabi siguro nila. Ay, nako. Kita nyo naman, no? Yan. Ayos. So, hindi na rin ako minsan nagsasalita para makita nyo yung ano, no? Yung mga pinapakita ko mga views. Yan. So, dito lang tayo. New York, New York. Tayo. Nako, pagka ganitong ano na, ano ngayon mga kainags, nung araw ng Sabado ngayon, ano. Kaya weekends, maraming tao talaga. Tapos ganda pa ng panahon, di ba? Yan. Kaya masarap mamasyal ngayon, masarap maglakad. Yun, ang ganda, oh. Doon tayo, pasok tayo doon, tapos baba tayo doon. Yan, dito rin tayo bumaba nung gabi. Kung naalala nyo, ano? Yan, dyan tayo bumaba nung gabi. Tayo. Oh, ganda, ganda tingnan, ano? Dito tayo. Sa mga nagmamadali, dito sa kaliwa. Sa mga mababagal, sa kanan. Yan. Katulad tayo, nagmamadali tayo. Dito tayo. Sa kaliwa. Parang sasakyan lang yan eh. O, dito tayo dumaan, nung gabi, di ba? Naalala nyo yun? Ah, yan. O, ayan na yun, oh. Oh, <laughs> ganito pala pagka umaga rito, no? Lalo tapos weekend, araw na Sabado. Wow, kitang-kita, di ba? <laughs> Nakakatuwa, no? Yun yung mga sumisigaw nung gabing, yung mga sigaw na yun, yun yung naririnig natin nung gabing namasyal tayo rito. Ah, di ba? Kita nyo, no?
Yan. Dami, busy. Lalo na siguro mamayang gabi. Mamayang gabi mga kainags, no, mas busy to kasi ano, maraming tao tapos weekends pa. Kasi kagabi, nung mga ilang gabi na pinakita ko sa inyo sa vlog ko, ano kasi yun, Friday ng gabi. So siguro, syempre may mga pasok pa yung tao. Yan. Pero ngayon, week sa Saturday, Sunday, marami raw tao rito. Especially pagkagabi at maraming ilaw. Punta muna tayo doon kasi nanggaling na tayo dyan. Eh, no? Puntahan natin to, hindi pa natin napuntahan to eh. Itong lugar na to dito. Itong hotel na to ay New York, New York Casino. Yan ako, yung mga <laughs> kalapati ako nakikita ro, no? Ayun, no? O, kita nyo, daming tao, no? Para lang nasa ano, yung mga nagtipon-tipon pagka araw ng weekends, eh, no? Ayan, mga kalapati, oh. O, diba? Ganda, ganda dito. Nag-i-enjoy ako kasi maraming tao. Di ba? Alam niyo naman sa Canada, bihirang-bihira tayo makakita ng maraming tao. Di ba? Ayun, parang kalapati, oh. Hello. Yan. Ah, doon. May nagtutugtog. Nako, mag-i-enjoy ako rito, mga kainags. Kita nyo. Ang daming taong naglalakad. Nakakalibang. Feel na feel ko talaga yung paglalakad dito. Noong nakaraang gabi, dyan tayo sa kabila dumaan. Ngayon, dito naman tayo dadaan. Diba? M&M. Oy, meron tayo isang subscriber. Meron tayong isang subscriber, nag-comment sa akin, sabi niya, daan daw tayo sa M&M store. Yan. Baka dyan, siguro dyan siya nagtatrabaho, no? Daan tayo, tingnan natin kung dyan nga siya nagtatrabaho. Tatawagin niya naman tayo kung pag nakita niya tayo, no? Kung dyan lang siya nagtatrabaho, ano? Nakakatuwa lang, ano? <laughs> Yeah, so hindi na rin ako masyado nagsasalita para naman, ano, makapagpahinga yung bunganga ko. <laughs> Pagod na eh. Bihira. <laughs> Yan, tsaka kita nyo naman yung ano. Ayan yung lugar na to pagka umaga. Ah, diba? Ayan, oh. Oh, so dyan tayo pumunta nung gabi, oh, dyan sa may Hard Rock Cafe. Diba? Alam niyo kung ilang oras lang ang tulog ko nung kagabi? 4 na oras lang mga kainags. Gumising ako ng mga 8:30. Natulog kasi ako alas 4 ng madaling araw. Las Vegas time. Tapos nagising ako alas 8:30. Excited.
Excited ako sa pagising sa umaga kasi gusto ko talagang gumala eh. O, kita nyo, daming tao, no? Nakakatuwa. Ayan tayo. Anong magic nito? Oh, may magic to. Tingnan natin. Ah, wala na. <laughs> Doon tayo, tawid tayo doon. Sige, lakad tayo. Ah, hindi, hanggang tatawid talaga tayo doon, sigurado. Talagang tatawid tayo doon. Wala na kasi dito eh. Yan. Oh, daming tao, nakakatawa mga kainags, ano? Yan, dami gumagala-gala. Oh. Yan. <laughs> Nakakatuwa, nakakatuwa lang. Enjoy, sobrang nag-enjoy ako rito. Oh, yan, yan. Tara, tara. Let's go, let's go, let's go. Daming tao, kung napapansin nyo, no? <laughs> Nakakatuwa lang. Yan. Yan, ako may sounds dito, malakas yung sounds, nako. Pag sana tayo mga copyright. Dito lang muna tayo lakad-lakad. Yan. Ay, enjoy, enjoy. Sobrang enjoy. Uy. Ala, manok ni San Pedro. Ang manok ni San Pedro, maugis ang balahibo. Yan. <laughs> Ay, nako, ang sarap talaga maglakad dito mga kainags, ano? Ayan, no? Dito tayo. Daming tao, no? Yeah. Oh. Ah, itong CVS, punta tayo dito, bibili akong tubig, nauhaw na ako eh. Mura kasi dito eh. Sa hotel kasi ang presyo ng tubig, mga nasa ano, mga kainags, ano? $6, $7 yata. Parang ganun. Eh dito mura kasi dito eh. Yung $7 sa hotel, dito mga $2 lang yata, ano. Kuha tayo dito. Ito na lang, aqua. Magkano siya? $4. $4, okay na to. <laughs> Uhaw na tayo. Inom lang muna tayong tubig mga kainags, ano. Pagod ako eh. Tsaka nauhaw ako sa pagbububunga nga. Yun. <laughs> Tara, lakad-lakad na tayo. Ha. Habang <laughs> umiinom ng tubig. Yan, diretsuhin lang natin yan. Dito lang tayo mga kainags, ano.
Hay, sarap. <laughs> Tubig lang, busog na. Mamaya na tayo kakain kasi kanina pa ako kain ng kain mga kainags, ano? Ay, nako po. Ayan, to, pakita ko sa inyo yung harapan natin, ano. Ayan, di ba doon tayo nang galing, oh. Kagabi. Ayan, susunod dyan naman tayo bibili sa ABC Store. Yan, so mga bagong dating dito sa Las Vegas, mga tourist. Diyan kayo pwede kayong bumili dyan sa ABC Store, mas mura kaysa sa hotel nyo, especially tubig. Meron din doon. Target, mga mura. Nako, para magigiba tong building na to. Tingnan nyo naman mga kainags, oh. Oh, hindi pantay yung pagkakatayo, oh. Tingnan nyo. Ano ba building to? Zigna? Oh, parang babagsak no. Galing naman ng mga architecture at engineer nito. Tingnan nyo naman mga kainags, oh. Napapatingin sa akin yung mga nasa harapan ko. <laughs> Lakas kasi ng bunganga ko kahit may mic na ako eh. Oh, grabe, pero nakakatuwa tingnan, no. Nandito tayo. Punta lang tayo dito. Ayan, doon tayo galing, oh. Ngayon, dito naman tayo pupunta. Yan. Tayo.
See that as being too.
Ito, talented to. Yung talent niya. Tingnan niyo mga kainags, oh. Talent yan. Ah. Diba? Talent yun mga kainags, ano? Kumikita yun pag may mga nagbigay. At least, di ba? Lumalaban ng parehas.